Makakaharap ni Manny Pacquiao ang welterweight champ na si Mario Barrios, ngunit ang tunay niyang hamon ay oras na. Ngumiti si Mauricio Sulaiman nang maalala niya ang tawag kung saan hiniling sa kanya ng isang boxing legend na hamunin ang kasalukuyang welterweight champion na si Mario Barrios. Ang presidente ng World Boxing Council, WBC, ay hindi nag-isip tungkol dito sa isang sandali at agad na nagtrabaho upang matupad ang kahilingan ng maalamat na Manny Pacquiao. Ang isa sa mga pinaka-iconic at iginagalang na mga numero sa kasaysayan ng boxing ay bumalik. Ito ay isang positibong tawag, sinabi ko sa kanya na gusto kong hamunin muli ang kampiyon at maaari pa rin akong lumaban. Masaya siyang marinig iyon, sabi ni Pacquiao sa LA Times en Español. Nagsalita si Manny Pacquiao tungkol sa kanyang pagbabalik sa boxing sa isang kumperensya ng balita sa Los Angeles noong 3 ng Hunyo. Tinupad ni Sulaiman ang hiling ni Pacman, at ang laban niya laban sa Aztec Warrior Barrios ay sa 19 ng Hulyo sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas. Tinawag niya ako at sinabing, "Tulungan mo akong matupad ang aking pangarap na magretiro sa WBC, kung saan ako nagsimula sa flyweight," sabi ni Sulaiman. Ang relasyon ni Manny sa WBC ay ilang dekada na, napakaganda ng panahon namin at naging mahirap kami at ngayong kailangan niya ng suporta, nandito kami para sa kanya. Ipinanganak sa kahirapan sa Pilipinas, si Pacquiao ang naging tanging boksingero na nanalo ng mga world title sa walong magkakaibang dibisyon, mula flyweight hanggang super welterweight. Tinalo niya sina Oscar De La Hoya, Ricky Hatton, Miguel Cotto, Juan Manuel Marquez, Erik Morales at Marco Antonio Barrera. Ang kanyang explosive style, speed at charisma ay ginawa siyang global idol, lalo na sa Asia at Latin America. Bilang karagdagan sa pagiging world champion sa maraming katawan, WBC, WBA, WBO, WBO, IBF, kinilala siya bilang Boxer of the Decade ng Boxing Writers Association noong 2010 at bumuo din ng karera sa politika, naging senador sa kanyang bansa, na nagpatibay sa kanyang katayuan bilang pambansang bayani sa Pilipinas. Sa panahon ng kanyang karera, si Pacquiao ay dumanas ng 8 talo at 2 tabla, ngunit ang kanyang kahanga-hangang 62 tagumpay, 39 sa mga ito sa pamamagitan ng knockout, ay nakakuha sa kanya ng isang lugar sa Boxing Hall of Fame. Siya ay iniluklok sa Canastota, NY, noong 8 ng Hunyo. Ang dating kampiyon ay tinanggap ng mundo ng boxing na may bukas na mga armas, ngunit may pag-iingat. Sinabi ni Pacquiao na ang kanyang mga galaw ng kamay ay kasing bilis ng sa kanyang kalakasan, ngunit sa edad na 46, marami ang nagdududa na siya ay kapareho ng dati. Noong Agosto taong 2023, Natalo si Pacquiao ng unanimous decision kay Yordenis Ugas ng Cuba sa huling laban niya noon bago magretiro. Sa pakikipaglaban kay Ugas, si Pacquiao ay mukhang mabagal, hindi tumutugon at sa tila takipsilim ng kanyang karera. Sinabi niya na ilang mga isyo ang naging sanhi ng kanyang mga problema sa panahon ng laban, kabilang sa mga ito, ang kanyang karera sa politika, isang demanda laban sa kanya ng kanyang dating promoter na Paradigm Sports Management at mga sakit sa kalamnan na lalong pinaalab ng isang pre-fight massage. Sinabi nga ni Pacquiao kung makakaharap niya ang higit pang mga bituin sa boxing pagkatapos ng kanyang laban kay Barrios. "Nandito pa rin ako, one at a time," sabi ni Pacquiao. "Ako ito, kung may mga pagbabago sa estilo ng pakikipaglaban ko, kailangan kong makinig sa katawan ko, puso ko at kung nandoon din ang isip ko, malalaman ko kung tapos na ako." Mula nang ipahayag ang kanyang pagbabalik, marami ang nagpakita ng pag-aalala sa maaaring mangyari sa kanya sa ring laban sa isang mas bata at pisikal na si Barrios. Sa kanyang 4 na taong pagkawala sa boxing, nakatuon siya sa kanyang pamilya at sa kanyang bansa bilang isang politiko, ngunit sinabi niyang nanatili siyang aktibo at nasa mabuting pisikal na kondisyon, kaya pakiramdam niya ay hindi magiging mahirap ang kanyang pagbabalik sa ring. "Sa aking tahanan sa Pilipinas, mayroon akong sariling pasilidad sa pagsasanay, na may gym, dalawang basketball court, lahat ng pickleball, badminton, table tennis," sabi ni Pacquiao. "Plus, mayroon akong bakuran sa likod ng aking bahay na 1 kilometro ang haba kung saan ako tumatakbo." 16 na taon ang magkahiwalay na Pacquiao at Barrios. Ginawa ni Pacquiao ang kanyang propesyonal na debut noong Enero taong 1995, ipinanganak si Barrios makalipas lamang ang 4 na buwan. Ang laban na iyon ay magkakaroon ng karanasan laban sa kabataan. Maaaring may mas maraming elemento si Barrios na pabor sa kanya, tulad ng kanyang taas, dahil 6 feet ang taas niya habang si Pacquiao ay 5 foot 5, 71 pulgada ang abot ni Barrios, habang 67 pulgada ang abot ni Pacquiao. "Mas bata pa ako, may kabataan ako sa tabi ko, may karanasan siya, ngunit kailangan kong lumabas doon at gamitin ang lahat ng kalamangan na iyon, ang aking taas, ang aking bilis, ang aking timing, kung gagawin ko iyon maaari akong lumabas sa itaas." Bagamat ang kumpirmasyon ng laban ay naging sorpresa sa marami, si Barrios ay handa sa pag-iisip para sa posibilidad. Alam niya na ang pagbabalik ng isang alamat tulad ni Pacquiao ay hindi isang nakahiwalay na bulong-bulungan, ngunit isang nakatagong opsyon. "Noong una, hindi talaga ako makapaniwala, ngunit sinabihan ako na maaaring mangyari ito anumang oras sa 2025, ikinwento ni, ang taga San Antonio, Texas, na may record na 29 na panalo, 2 talo at isang tabla. "Akala ko ang pinakamagandang gawin ay maging handa. Noong Marso sinabi sa akin na maaaring mangyari ito sa tag-araw, pagkatapos ay naramdaman kong tiyak na mangyayari ito. Siya ay isang alamat, siya ay nakamit ng labis, ngunit sa pagtatapos ng araw, siya ay isang manlalaban na gustong kunin ang aking titulo."
Maaaring pumili si Pacquiao ng mas madaling ma-access na kalaban para sa kanyang pagbabalik, isang taong magpapahintulot sa kanya na mabawi ang kanyang ritmo at kumpiyansa. Ngunit pinili niya si Barrios, isang kampiyon sa kanyang kalakasan. "Hindi ko alam kung ito ay isang insulto o pandagdag," Barrios reflected. "Ang uri ng laban na dinadala niya sa ring ay maraming aksyon, kailangan kong maging matalino, hindi ko dapat hayaang magtagumpay siya." Habang iginagalang niya ang pamana ni Pacquiao, determinado si Barrios na magpataw ng sarili niyang selyo sa isang makasaysayang gabi. Kilala siya sa paraan ng pagdating niya sa ring, na sinamahan ng mga tradisyonal na mananayaw ng Aztec, pati na rin ang kanyang makulay na kasuotan na kumakatawan sa kanyang katutubong pinagmulan. Umaasa si Barrios na magpatuloy sa kanyang tradisyonal na pagpasok, ngunit sinabi niya na ang okasyon ay nangangailangan ng isang espesyal na bagay. "Ito ay magiging isang katulad na entry, palaging nagdadala ng lakas ng ninuno," sabi ni Barrios. "Panib kakaroon ako ng lahat ng iyon, ngunit gagawa kami ng isang bagay na mas malaki."